Hi, negosyanteng misis! Ngayon, gagawa tayo ng isa sa most requested um, recipe na pang negosyo. Yun ang ating Special Maja Blanca. Ayan. At syempre, ituturo ko sa'yo dito yung recipe na ito eh ginagawa na namin ng mother ko, no? At syempre, yung costing, kung magkano yung puhunan dito at kung magkano natin siya po pwedeng maibenta. Check the description below para sa complete ingredients and costing. At syempre, meron tayong timestamps. Yun yung pwede mong um, ulit-ulitin or balik-balikan yung mga parts na gusto mong matutunan or i-focus. Ayan, my name is Nina Bacani, ang iyong negosyo mami. Kung bago ka sa channel na to, i-click mo na yung subscribe button dyan sa baba at i-hit pa yung notification bell para updated ka sa mga negosyo recipes natin. Simulan na natin! Yan, sa isang pan, ilalagay natin yung twelve cups ng ating pangalawang piga ng gata ng niyog. Ito yung, di ba, after mong makuha yung kakang gata or yung unang piga, ang ginagawa natin dito is naglalagay tayo ng tubig para mak- makatas pa siya, di ba? Yun yung gagawin nating pinakasabaw niya. Tapos, lalagyan natin ng five hundred grams or kalahating kilo ng ating white sugar. Tapos, pakukuluan natin muna sila. Pan muna natin, and then, pakuluan muna natin yan. Next naman ay kailangan natin ng three hundred grams ng cornstarch. Imimix naman natin sa one cup ng evaporada at one cup ng yung pangalawang gata pa rin. Yan. So, kailangan wala siyang lumps or yung buo-buo para dapat smooth siya para maging maganda yung texture mamaya ng ating maja blanca. Pag wala na siyang lumps, ayan, smooth na siya. Pwede na natin ilagay yung ating one can ng cream, co-, uh, cream style corn. Pwede rin naman tong whole corn, pero kasi mas malasa yung cream, yung cream style. So any brand naman ay pwede. So lalagay natin dito sa ating mixture. Actually, nakaka-torn to kasi masarap din yung kapag may whole kang nakakain. Pero yung lasa kasi ng cream style, andun na yung nanunuot na yung lasa. Lasang-lasa yung mais. Kaya kung kunyari, madami kang gagawin nito, dadagdagan mo, dodoblehin mo tong recipe na to, pwedeng-pwede kang kumuha ng isang cream style tsaka isang whole corn para mas masarap. Tapos lagay na natin yung ating buko.
So itong buko ay isang buo po ito na ang lagi kong sinasabi pag, pag ako bibili ng buko, yung pang salad lang. Kasi hindi siya yung malauhog na tinatawag, di ba? Yung, uh, sobrang lambot, parang wala ka nang makain. Tapos yung tigas naman, sobra pang rampang bukayo. Yung sakto lang, pang salad, yun, pwede yun dito. Ayan. So hintayin lang natin na kumulo yung ating sabaw or yung tubig natin ng nyog. Ayan. At kapag kumulo na ang ating sabaw natin, no? Lalagay natin unti-unti ang ating ano, uh, mixture sa maja. Kailangan lang dito medyo uh, para makuha mo yung perfect na smoothness niya, kailangan medyo patient ka pagdating sa paghahalo. Kasi matagal talagang halo to. So hahaluin natin siya hanggang sa maging smooth. Hindi mo siya tatangga, hindi mo siya pababayaan. Kailangan halo-halo ka na dito. Yan, imi-medium fire mo na siya. Sa kailangan, haluin ng haluin ng haluin at huwag mong pababayaan tulad ng ex mong pinabayaan ka at iniwan ka sa kawalan. Yan, ito kailangan mong haluin mga uh, ten minutes ng continuous na halo bago mo ilalagay yung uh, ating unang gata. Pag kasi kapag ito, kunyari, syempre napagod ka, no? Pinabayaan mo siya, parang ex mo, pag napagod, pinapabayaan ka. Ang tendency, ano, magbubuo-buo siya at masusunog sa ilalim. Parang ikaw, pag pinabayaan ka, mababurn out ka. Kaya kailangan smooth. Halo-halo para maging smooth ang relationship. <laughs> Hugot na hugot. Ayan, after ten minutes ng ating continuous na paghahalo, ilalagay na natin yung ating kakanggata or yung unang piga ng nyog. Ayan. So, kaya naging ganito to kasi nilagay ko siya sa freezer dahil hindi ko agad naluto ito. So, ilalagay na natin unti-unti habang hinahalo pa din. So, two cups po itong aking kakanggata. Ang pinaka-key kasi dito sa maja, madali lang siyang gawin. Pero ang pinaka-key kasi dito is huwag mong titipirin yung iyong nyog, yung mga sangkap mo. Kasi mas masarap yung mas malinamnam siya. Tapos, another fifteen minutes na paghahalo na naman. Ayan. Sabi ko nga, ang key sa masarap na ma- maja blanca ay ang patience sa tagal ng paghahalo. Patience sa paghahalo. By the way, kung meron kang um, request o video na gusto mong uh, recipe, gusto mong i-video natin at lagyan natin ng costing, pwedeng-pwede mong i-comment yan dito sa uh, comment section ng video na to.
At syempre kung gusto mo naman ng extra na pagkakakitaan, pwedeng-pwede mo ring, uh, subukan mag-resell or mag-post, uh, no, ng ating, ayan, dyan na, pastillas, crinkles, ayan. So, kung mga foodie-foodie type ka, pwedeng-pwede additional source yan or extra source ng income. For reselling, pwedeng-pwede mong i-click yung link sa description dito. Ayan. Shout out po sa mga um, nag-request ng Maja Blanca. Medyo natagalan, no? Ang dami ng mga nag-request. Hindi ko alam kung kaya ko pang ipakita sa inyo yung mga nag-request na yan dahil ayun nga, natatabunan. So, everyday, meron tayong mga requests. Pero, ano naman, nababasa naman natin yan. At yun nga, somehow, nagagawa natin yung mga request na yan. Kaya, keep on requesting lang ha. Pero fifteen minutes pa to. Yung akala mong okay na, yan. Pero hindi pa. So, kailangan lang haluin ng haluin. Lalo na yung mga gilid, yung sa ilalim. Ayan. Kasi baka mamaya hinahalo nyo lang ganyan-ganyan. Sa ilalim, eh, sunog na. Tapos, tikman nyo din po. Kung feeling mo matabang, dagdag ka lang. Ang pagdagdag ng sugar, fifty grams ng fifty grams lang. Huwag muna masyado, ha. Kasi baka sumobra naman sa tamis. Ayan. So, malapit na siya. Um, nagdagdag ako ng one half cup, pero ito ay optional, depende sa panlasa mo. Kami kasi is matamis na person. <laughs> Pero, ayun nga, depende sa panlasa mo. Ito saktong-sakto sa akin. So, five hundred grams plus one half cup. Yung one half cup is optional. Hinahalo mo siya, pwede kang, pwede mong ayusin na yung mga paglalagyan mo. Kasi itong maja, kailangan to habang mainit pa is ma-form, ah, ma-mold mo na siya agad. Hindi mo siya pwedeng palamigin bago i-mold. Parang gelatin, di ba? So, ganun. Kasi titigas, madali siyang, um, tumigas. Pwedeng ikaw, kung kaya mo, or pwedeng, um, may kasama ka, di ba, na i, ano na dyan, i-prepare na yung iyong paglalagyan. Ang paglalagyan natin is five hundred milliliters na microwavable tub. So, makikita mo, smooth yung texture niya, walang buo-buo, di ba? Ang makikita mong buo-buo lang dyan is yung, um, buko, yung mais. Ako nagta-timer ako kasi para alam ko yung, alam ko yung oras. Pwede namang tansya, pero di ba, mas maganda kasi yung specific. Yun. Pwede nang ilagay sa ating microwavable tub. Papatay na natin. Kuha lang tayo ng cup. So, ang gagamitin ko ay one cup. Tingnan natin kung ilan ang magagawa. Okay, so gagamit tayo ng one cup.
Okay? Tapos, one half cup. So, gagawin mo ay i-shake, shake, shake mo siya dyan. Eto na nga, nakagawa tayo ng twelve microwavable tubs ng ating Maja Blanca. Dun sa nagawa natin, uh, mga recipes natin kanina, twelve na ganito po ang nagawa natin. Ang size ng microwavable tub natin ay five hundred milliliters. Ayan. Pero ikaw, depende sa'yo kung, um, gaano kalaki mo gustong ilagay. Pero syempre, pag masyadong malaki na, medyo ano na yun, eh, makapal na masyado. So, okay na yung ganyan. Okay? Tapos, ang ginamit nating cup kanina ay one and one half cup ng, uh, Maja Blanca. Itong nilagay natin dito para sakto lang yung kanyang yung kapal. Okay, ngayon naman, gagawin natin is lalagyan natin siya ng cheese topping. Siyempre, yun yung pampasarap natin, yung ating cheese. Okay, yung cheese na gamit ko po ay yung queso or kahit ano namang cheese pwede. Kuha ka ng medyo cheaper lang kasi ang toppings natin. Mas maraming cheese, mas masarap. Tapos, ang maganda kasi dito, dun sa mga ano, dito sa cheese, ang pipiliin mo ay yung hindi, hindi agad nagme-melt or kahit wala sa ref, eh, ano pa rin, stable pa rin siya. Again, kung meron kang recipe na gusto mong gawin natin, i-video natin at i-costing natin, yan, gusto mong matutunan, comment mo lang dito sa video na to. Para sa costing ng ating special Maja Blanca, ito, nakagawa tayo kanina ng twelve. twelve na microwavable tub nakalagay sa five hundred milliliters. So, ang costing natin dito, lahat ng mga ingredients natin ay two hundred eighty-nine pesos. two hundred eighty-nine pesos lang. Why? Yung nyog natin, depende po sa mabibili yung nyog ha. Pero yung nyog kasi na nabili ko is hindi siya yung maliit, hindi rin siya super laki. Ang worth niya sa amin ay thirty-five pesos. So, gu-, bumili ako ng dalawa. Ang mas nagpasarap kasi dyan ay yung, ah, ating pangalawang piga. So, yung tip natin, meron kasing mga palengke na sila na yung nagpipiga. Siyempre, mas makatas yun. Yung unang piga, nakagawa ako ng two cups, diba? So, yung pangalawang piga naman, ayan, pinadagdagan ko na lang ng water, pero make sure na yung water is malinis. So, yun. Ah, para yun yung magiging magsisilbi as sabaw mo. So, may lasa pa rin siya ng nyog, diba? So, yun. two hundred eighty-nine pesos ang ating puhunan dyan. At, syempre, magre-range ang, ang bentahan natin From fifty pesos up to sixty pesos. Pwede mo pang taasan. Ako, mataas para sa akin yung benta ko dito sa isang tub, no? Pero ikaw, pwedeng fifty to sixty, may tubo ka na dyan. Ang tubo mo ay magre-range ng three hundred eleven to four hundred thirty-one pesos. Ayan, not bad na, 'di ba? At syempre, kung, um, regular na masasarapan yung mga customers mo, 'di ba? Yung pagbebentahan mo is super pwedeng-pwede mong araw-arawin yan. Kaya naman, kung naging helpful sa itong video na to, give me a thumbs up at isubscribe na and click the notification bell para sa mas marami pang negosyo recipes. Tignan mo rin tong video dito para sa ibang mga negosyo recipes natin.